Ito yung sinasabi ko sa inyo na bibigay tayo ng reaction dito sa mga sinasabi ng mga wakwak sa kabilang bundok. Oh, lumipad na sila sa ibang ibang bundok. Ewan ko kung itong pinagko-comment nila, pinag-iisipan ba nila or nanood ba sila sa Techram Vlog noon pa, noong hindi pa yan na-discover si Lordy sa buhay ng Techram family. Hindi pa yan nakapasok sa Techram Manalastas family, yung Dave na to. So, huwag natin patagalin. Umpisahan na natin to. Ito yung unang nag-comment. Itong mga comment na to, doon to sa video ni Lola D. So, ito yung unang nag-comment doon. Sabi niya, hindi na makakatikim ng mga signature na gamit ang mga Techram Brothers or Manalastas Brothers dahil wala na yung batang humahatak ng biyaya para sa kanila. Patikimin ka kaya kita ng limang ano dyan, limang daliri. Para paglapat sa mukha mo, masabi mong 10 mga daliri, kamay at paa, 20 na lahat. O, di ba? Siguro hindi ka nanood simula noon. Paano mo nasasabi na hindi na sila makakatikim ng mga signature na gamit or branded na gamit dahil wala na si Dave? Alam mo ba na simula noon pa, meron na silang sasakyan, meron silang bahay, meron silang negosyo, meron silang farm, meron silang palayan, meron silang mga gandang mga damit, meron silang mga cellphone. Tapos sasabihin mo ngayon, hindi na sila makakatikim ng signature na gamit dahil wala na yung humahatak ng biyaya. Akala mo yung si Dave lang ang humahatak ng biyaya? Kung pag-usapan natin about sa pagbablog, bakit si Dave lang ba ang nag-million views sa mga video nila? Marami, marami. Grabe kayo, no? Grabe kayo. Itong nag-comment nito ha, ate, isipin mo munang sinasabi mo ha. Pumunta ka doon sa channel ng Techram. Panoorin mo doon simula't simula ng mga vlog niya para makikita mo na ang Techram family ay hindi nakatira sa barong-barong.
No? Ang Manalastas family hindi nakatira sa barong-barong. Nakatira sila sa bahay na magandang bahay. Hindi kubo. Bahay talaga siya. Hindi siya ganitong bahay. Itong bahay namin, ano lang to eh. Amakan lang yan, ang bahay namin. Hindi ganitong bahay. Magandang bahay. O paano mo masasabi na yun lang ang Lordy ang humahatak ng views para sa kanila? At meron pa, muntik nang <laughs> mahulog ang cellphone ko. Meron pa, sabi dito ng isang nag-comment na wakwak, na uplok, na hindi nag-iisip din sa sinasabi niya. Siguro kung mapanood mo to at alam mo kung sino ka na nagko-comment dito, sabi niya kay Mama Madam D, wala na, lusaw na ang negosyo nila. Kaya lusaw na din sila. Wala na silang magagawa dahil wala na yung taong nagbibigay ng biyaya sa kanila. Grabe, pati mga negosyo nila, alam nyo pang siraan, no? So, dito tayo sa pangalawa na dito pa, pangatlong sinasabi. Meron dito, ang pait ng mga ugali ng mga Manalastas brothers. Yun ang pinapakita nila sa bata. Yan ang pinaparamdam nila sa bata sa loob ng 5 years. Sila kaya ganyanin, anong maramdaman nila? <sighs> Sarap mong iuntog eh. No? Alam nyo kasi, basta lang kayo magko-comment, no? Gamitin niyo din tong maliit na utak na natitira nyo. Dahil itong utak natin, bigay ito ng Panginoon. Gamitin natin sa maayos. Pag di nyo yan ginamit sa maayos, babawiin yan. Teka, wala ka ng utak. Hindi mo alam yung sinasabi mo eh. Ang sagot naman ni Ma'am, ni Lola D dito, oo, mapait nga yung mga ugali nila. Siyempre, nagtatanim <laughs> sila ng ampalaya, kaya mapait talaga. Marami daw kasi silang ampalaya, kaya mapait ang mga ugali ng Manalastas family o Manalastas brothers. Grabe, grabe. Kayo nang mag, ano dyan sa kanila guys, no? Kasi ako dito lang ako, ano eh, nag ano lang ko eh, nag ano lang ako dito sa mga comment nila. At ito yung last na sinasabi ha. Ito yung last. Yung sa live kasi ito eh, nanood ako ng live doon. Hanghang ng mga sinasabi nila. At sinasabi ko rin lang dito para malalaman natin kung ano masasabi ninyo sa mga sinasabi nila. Sa mga hindi nakapanood. Marites tayo eh. Mamaritisan natin tong mga wakwak. No? Ito, sabi ng isang madam dito na ano, Grabe. Grabe lumamon ang mga techram Brothers, lalo na si Tek John, walang manners sa pagkain. O, di ba? Yung mga nilalamon nila, galing yan sa taong humahatak ng biyaya. Grabe, no? At biruin mo sa loob ng 5 years, biruin mo sa loob ng 5 years, buong pamilya ang lumalamon versus isang tao. O sinong lamang ngayon? Puta. Uplok ka talaga. Akala nyo, ang gusto nyo ipalabas, si Dave ang bumubuhay sa Manalastas family? No way! Hindi. Mga siraulo talaga tong mga to. Nakakainis eh. Nakakatawa kayo na nakakainis. Talaga. Ay nako. Bakit meron pa talagang mga tao nga gamitin talaga yung mga kabubuhan ba? Hindi kasi kayo nakapanood sa kanila simula pa. Ako kasi marites. Marites kasi ako. Kaya nakikita ko na hindi sila ganun. Ay nako, nakikita nyo lang si Tekjo na kumakain sa live. Sabihin nyo na walang manners sa pagkain. Kayo talaga. Mag-ingat kayo sa mga sinasabi nyo. Isipin nyo mabuti kung tama ba yun. So guys, kayo nang bahalang humusga dyan sa mga wakwak. Huwag nyong gamitin yung Diyos, Diyos na lagi nyong sinasabi na siksik liglig ang mga blessings nyo na dumating dahil kayo yung mga mababait. Diyos nang bahala sa inyo.